Huwag kang umutang para dyan sa negosyo mo kung hindi mo pa nalalaman to. Ikaw yung nag-iisip na mag-umpisa ng negosyo mo at gusto mong mangutang pampuhunan dyan sa uumpisahan mong negosyo. Sa video na to, pag-uusapan natin kung ano ba yung mangyayari pag ang puhunan mo dyan sa negosyo ay galing sa utang. Kung ngayon lang tayo nakita, ako nga pala si Ruben Dela Vega na may 4 years ng experience sa pagnenegosyo, at sa mga videos na to ay sinishare ko yung mga natutunan ko sa pagiging startup entrepreneur. Bali, kwento ko muna yung second business na itinayo ko. Ito yung fitness gym. Bilang isang negosyante, mahilig tayong mag-gain ng mga knowledge through reading books. At sa pagbabasa ko ng libro ay may nabasa ako dito na kung mag-uumpisa ka daw ng business, pwede mo tong simulan kung saan yung passion mo. Noong mga panahon na yon, ang passion ko lang naman ay mag-workout. Kahiligan ko kasi mag-workout noong mga panahon na yon. Wala naman akong hilig sa ibang sports. Kaya ang pumasok agad sa isip ko ay kung passion ng pag-uusapan, yung fitness gym ang pwede kong umpisahan na negosyo. Sakto nung mga panahon na to ay galing akong Dubai. So may nauwi akong konting savings. At ito yung ginamit ko pang simula para maitayo tong fitness gym. Bago maitayo tong fitness gym, kailangan muna natin syempre maghanap ng supplier. Supplier ng equipments para dito sa fitness gym. Paghahanap ko ng supplier ay may nakita ako dito sa Pampanga. Agad-agad ko tong kinontak, nag-message ako sa Facebook page nila. Nag-send sila ng price list para pamilian ko. Merong package A, package B, package C, at nakadepende sa package na to yung presyo, at yung presyo mas mahal pag marami kang equipments na gustong kunin. Hanggang sa may napili na akong package. Naging problema ko lang doon sa package na napili ko ay short yung budget ko. Short yung savings ko na naipon ko nung ako ay nag-abroad pa. Dahil doon sa librong binasa ko na kung mag-uumpisa ka daw ng business, dapat daw ay passion mo. Passion kong mag-gym noon. Kaya feeling ko pag dito ko sinimulan yung negosyong uumpisahan ko, baka magtagumpay na ako kasi nga passion ko eh. Dahil inuna ko ang emosyon ko na maumpisa na tong fitness gym, tinanong ko sa kanya kung pwede bang meron kaming terms dito sa mga equipments na bibilhin ko sa kanya. At hindi naman nagdalawang isip itong supplier na to. Kaso may kondisyon siya. Magda-down muna ako ng 50% at yung remaining na 50%, yun ang babayaran ko sa loob ng 12 months o 1 year. Ang gagawin ko lang naman ay magbibigay ako sa kanya ng post-dated checks sa loob ng 1 year at i-deliver niya na yung equipment sa lugar namin, dito nga sa Bulacan. At nung nagka-deal na kami sa napag-usapan namin na 50% down payment at 50% ay babayaran sa loob ng 12 months, ay naghintay lamang ako ng mga ilang araw at dumating na yung gym equipments dito sa amin sa Bulacan. Sobrang excited ko nun kasi matutupad na yung pangarap kong makapagtayo ng business na nanggaling sa passion. Bukod sa passion ay, ang naisip ko rin sa gym business ay gawa ito sa mga bakal. So paggawa sa bakal, yung iyong negosyo ay wala itong shelf life. Hindi kagaya sa pagkain na pag nagtinda ka sa isang araw at hindi bumenta, mapapanis to, bukas sira na, tapo na. Hindi kagaya sa gym, ang nasa isip ko nun ay bakal to, walang masasayang sa akin pera dito. Kahit walang maging customer sa isang araw, walang masisira dahil nga bakal to eh, yun ang nasa isip ko nun. Kaya gusto-gusto ko talaga maumpisa na tong business na to. Hanggang sa dinala na nga nila yung equipments dito sa amin at ina-assemble na nila.
After na ma-assemble ay kinabukasan, open na kaagad itong fitness gym na business. Sobrang positive ako na ang alam ko sa sarili ko na kaya kong bayaran utang ko sa loob ng 12 months. Ang nasa isip ko noon ay ang gagawin ko lang naman ay every month, pag kumita yung business, yun ang gagamitin ko pambayad doon sa inutang kong equipment. Diba ang talino ko? Kasi pinautang nila ako ng 12 months. Eh yung 12 months na babayaran ko na yun, kukunin ko lang naman yun doon sa kikitain ng negosyo kada buwan. Pakiramdam ko noon, ako yung nakaisa. Pakiramdam ko noon, ako yung wais. At ito na nga, dumating ang unang buwan. Break even. Walang kinita para pambayad ko dun sa supplier. So anong nangyari? Paluwal. Pangalawang buwan, hindi man lang umabot pambayad ng kuryente at tubig yung kinita ng gym. Yung kinita ng gym, pambayad lang dun sa nagbantay na tao. Dahil hindi ako nagbabantay nun eh. Meron pa akong trabaho noong mga panahon na yun. Pinagsabay ko lang. At pangatlong buwan, walang-wala na talaga. Walang pambayad ng renta, walang pambayad ng kuryente, wala ring pambayad ng tao, at higit sa lahat, walang pangbayad ng inutang ko para dun sa equipments. In short, nagkandaleche-leche na yung isipan ko na to. Kandaleche-leche na na hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Dahil sa sobrang stress ko nito, ang ginawa ko na lang ay sinarado ko na lang yung gym. Tumakbo lang ito ng 3 months. At sa pagtakbo ng 3 months na yon ay naiwanan ako ng 9 na buwan pang bayarin dun sa supplier. Dilubyo talaga ang inabot ko dito. Sobrang experience ang naging ko talaga dito sa pagkakadapa ko sa fitness gym na negosyo na to. Sobrang hirap ng pinagdaanan ko dito. Ang tagal ko din bago nakabangon. Sino ba naman mag-aakala na hindi naman pala kikita yung negosyong itinayo ko na yon? Nang nasa isip ko nun ay kabaliktaran ng nangyari. Hindi pumasok sa isip ko na hindi pala kikita yung negosyo. Hindi pumasok sa isip ko na malulugi pala yung negosyo. Kaya ganyan ang nangyari sa akin. Kaya ito, isi-share ko sa inyo yung isang bagay na natutunan ko dun sa nangyari sa akin na yon. At ito yung don't start a business na galing sa utang. Uutang ka lamang to scale up. Ito yung sa pag nag-uumpisa tayo ng negosyo, lalo't unang negosyo natin, pangalawang negosyo natin, wag na wag natin gagawin na para lang makapag-umpisa ng negosyo ay mangungutang tayo para lamang maumpisan to. Ang iniisip na lang natin is yung puso natin na magiging masaya tayo pag nagawa natin to. Kaya ipangungutang na lang natin para lang maumpisa na yung business na gusto natin. Ang problema dito sa gantong pag-uutang, nagiging sobrang positive natin. Ang akala natin ay dahil ibinuhos natin lahat ng effort natin doon, lahat ng oras, lahat ng pera, ay pagbibigyan na tayo ng may kapal na pagtatagumpayin niya yung negosyong itinayo natin na yun. Ang nawawala sa atin ay hindi na tayo nagiging practical na pwede palang malugi yung gagawin natin. Sa pagsisimula ng negosyo, kung manggagaling sa utang yung ipangpupuhunan natin at kung iisipin natin na yung inutang natin, ang ipangbabayad natin doon ay yung kikitain ng negosyo natin kada buwan, ay mapipigilan ang paglaki ng negosyong inuumpisahan natin. Kung lahat ng kikitain ng negosyong inumpisahan natin ay kukunin din natin ang ipambabayad natin sa mga utang natin, napipigilan natin yung negosyo nating lumaki. Para lang din yung halaman na Yung pera yung magsisilbing tubig na pandilig mo. Imbis na idilig mo lahat yung pera sa negosyo mo, imbis na ibalik mo lahat yung pera sa negosyo mo, ay binabawasan to. Na parang halaman, pag binawasan mo ang tubig na pinandidilig mo dito ay mapipigilan ng paglaki na to o hindi naman kaya ay baka mamatayin din ang halamang ito. Kagaya sa negosyo, kung kukunan kagad natin ng kukunan ng pera to, lalo na sa pag-uumpisa ng negosyo, ay hindi ito maganda. Dahil napipigilan natin lumaki yung negosyo, kakakuha natin ng pambayad sa utang. Hindi ito lumalaki kaya ito ay malulugi din. Kaya ikaw kung magsisimula ka ng business at kung galing din sa passion mo yung gusto mong umpisahang business, isipin mo na kung kaya mo mag-umpisa ng business nang hindi nanggagaling sa utang o magsimula ka ng gamit lamang ay maliit na kapital. Yung tipong pag nalugi ka bukas ng bukas, kaya mo agad magsimula ng panibagong negosyo. Hindi kagaya ng nangyari sa akin na sobrang haba ng hinintay ko para mabayaran yung utang ko para makapag-ipon ulit at makapagsimula ng negosyo. Uutang ka lamang para sa negosyo mo pag mag-i-scale up na. At ang pinaka-best na utang na gagawin mo para dyan sa negosyo mo pag nag-i-scale up ka na ay yung kakausapin mo yung suppliers mo. Dahil bumiyahe na kayo na magkasama ng supplier mo ng mga ilang buwan, baka pagkatiwalaan ka na niya na pautangin ka. Kausapin mo yung supplier mo na baka pwede ka niyang bigyan ng terms. Terms na 30 days, 60 days, 90 days. At pag napag-usapan nyo yun at pumayag ang supplier ay mas mapapalaki mo pa yung negosyo mo. Ito yung tamang pag-utang sa negosyo, pag-utang sa supplier. Hindi pag-utang ng pera sa kakilala na meron pang tubo at meron pang utang na loob. Ang best na utang na pwede mong gawin sa business mo ay yan ngang kausapin ng supplier at humingi ng terms. Pag sa kakilala mo kasi umutang ka ng pera, hindi lang basta pera yung inutang mo, umutang ka din ng utang na loob dun. Kung sa bangko ka naman uutang at startup business ka, hihingan ka ng mga collateral nito. Kaya ang goalin mo ay magkaroon ka ng magandang relationship sa supplier mo at dito ka umutang. Ginagawa nga pala natin yung mga videos na to para makatulong sa mga startup na negosyanteng Pilipino. Kalaban kasi natin dito ay yung nagsimula magnegosyo, nalugi, nawala na ng ganang sumubok ulit makapagnegosyo. Naniniwala ako na lahat naman ng may pangarap na makapag-umpisa ng negosyo nila ay may kakayanan na makapagpagana ng kanilang negosyo. Ang kailangan lang naman nila dito ay marinig yung mga tamang advice na makakatulong sa kanila para mas gumaling pang isang negosyante. Ikaw na nanonood na to na nakapag-umpisa na ng first business o gusto na magsimula ng first business nila, ang buhay na papasukin mo ay talagang challenging. Puno ng problema, puno ng problem solving, puno ng risk. Kung umabot ka nga pala sa dulo ng video na to, salamat sa panonood ng video na to. Kung nagustuhan mo, please like and mag-comment ka naman sa video na to. And pwede mo na ding i-share sa kaibigan mong baka nangangailangan na marinig to. At mag-subscribe ka na din. Muli, lagi nating tatandaan, sa pagnenegosyo, bawal ang mainip. Ang mainip, talo.